I arrived safe. Nandito na ako sa bahay ng kaibigan ko. Attend ako ng birthday barbecue party niya. I have to call my husband that I arrived safe. Ah, dito pala. Ay. Dami handa ah. <laughs> Happy birthday!
Thank you, thank you, thank you. Mm.
Happy birthday. Asa si Tim?
Thank you, thank you. Ayan, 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 ayan siya.
Oh.
Yawe! Ay, thank you, thank you. Thank, yo, si Grace.
Ganda naman.
Hindi, uh, kwan lang.
First time kong pumunta dito. Oo, totoo man.
Simple lang, pero very, kwan, very minimalist.
Cute nga eh.
Minimalist lang.
Oo. Cute nga eh.
Ah, bali yan lang, kusina.
Ay.
Ito si
Ako rin, binlog ko.
kapatid ni,
Ah, ganun ba?
Binlog
Ni Nick?
kapatid ni Nick.
ko rin yung ba- bahay nila.
Ah.
Ang ganda eh,
Kaya lang may
Oh, ang
sobra.
na, na
ganda, no?
Sobra mag maganda, sobrang maganda.
treatment daw, hindi pwede magbilad.
Ah.
Tapos dito ka kung papasok ka kanina, dito ka dapat
Oo, dyan ako nagdo-doorbell.
Oo. Ito yung entrance niya. Gumawa ko ng mini patio dito.
Ang cute. Oh, ang galing ah. Oo nga naman, oh.
Oo. Oo, sayang. Maganda pati yung harap niya dun eh. Saan ka nakapag-park?
Oo.
Sa harap lang.
Oo, dun sa may side ng daan.
Oo.
Kasi puno na dyan eh.
Ah, oo. Tahimik naman dito eh. Tsaka dala-dalawa yung kuwan namin eh, yung A- HOA. Para sa maintenance at tsaka sa security.
Oh. I see. Dito kayo magplanong mag-retire.
Oo.
Oo nga naman.
Ah, kapag ganun-ganon kami, ah, bali three days.
Pero parang mas mainit ang weather dito, no?
Mainit kasi nga maganda nga dahil sa arthritis.
Oh, may arthritis na kayo?
Lahat pwede bang wala? Ito yung, ito yung small room namin.
Serious? Ang cute.
Ayan yung small room. Bali bedroom din niya. Lahat ito mga
Ginawan mo na lang ng ano, parang...
bed lahat yan. Inihila lahat ito.
Ah, ganun.
Lahat, oo. Lahat yan. Pag tinabi mo yan, bedroom lahat yan.
Oo.
Ito, unfold mo to, bed siya, single.
Bango.
Ito, kwan siya.
Bango naman.
Oh, tapos ito, para bali sa dalaga kapag umu- umuwi dito, pag uh, nagpa, ito naman dun sa isa, gu- ganon din yun.
Mhm.
Pag hinila mo, ito din.
Oh. Pwede siyang ano, bed, no?
Tapos ito din, bed lahat yan, si- single naman ito mga to.
Oo.
Pag uh, pinaghiwalay mo to, dalawang bed siya pag tabihin mo.
Yeah. I see.
Oo.
Ilan kwarto siya bale?
Ito lang, ito lang, ito itong major, ay itong uh, master. Bale, oo, bale tatlo.
Da tatlo bale. I see.
Ito yung master.
Oo, malaki-laki naman pala.
Bali simple lang, minimalist lang, oo.
Ganda nga eh. Pe- Simple pa pala yan, ah.
Oo, kasi yung iba siyempre pupunuin nila. Sabi ko, hindi, minimal lang kasi
Oo.
magkukontra yun yung at least makaka- may access ka rin dun sa labas.
Oo, no?
Oo.
Hindi ka naiikot pa. Ganda ng ano ninyo, retirement place nyo.
Hindi, very kuwan, very, very, oo, very simple.
Pero maganda siya.
Maganda na ba yan?
Oo. Oo naman.
Kasi alam yung sa Game City, maganda yun yung nasa taas pa kami.
Ah, Oo.
Di nyo na kami din nasa taas eh, no? Maganda nasa taas.
Hindi, di ba? Nagpunta na kami doon.
Imagine mo, mga pamangkin ko lahat mga yan, Grace.
Oh.
Ah, Leander. Mga pamangkin, yan, itong mga malit na yan, mga apo na namin yan, yan, yan.
Mga pamangkin.
Yan, yung mga nagluto niyan, mga nagbaba, pamangkin ko lahat yan. Tsaka mga asawa nila.
Ate Inet, atsuya?
Ha?
Inet.
At siya king kilob, ah, tinyang pepa kay kilo pa ni makalwal.
Patret.
Pepa payslip yun.
Pag dito naman sa sa ng bahay namin. Sa harap na Sa harap! Kasi yun daw nakatira dati rito. Kaibigan ko. Kaibigan sila, lalaki single. Siya mag-isa lang. Sila lang yung mag Uwa, itong kakuha yung kamatis, hindi pa namumunga sa kanyang sili. Ah, marami ng bunga. Nag-isa kami.